You po yung mga bata. Thank you so much po sa inyo, ma'am. So, sige. So, umpisa na namin. Magka-camera muna kami, guys, para ito yung i-upload natin sa TikTok. Ma'am A J, hello Sir A J. Naka-on na yung camera. Ayun.
Hindi kita.
So, for today's video, mga idol, ito na po yung ating pa-feeding program. So, salamat po sa lahat ng mga nagsusupport sa ating pagla-live sa TikTok. So, pangatlong pa-feeding program na natin to, guys. So, sana tuloy-tuloy na to hanggang sa hanggang may TikTok na dyan tayo. So, go. So, umpisa na natin. So, ito po yung mga bata. So, thank you po sa ating mga gifters, sa lahat-lahat, lahat ng viewers natin. Maraming salamat sa inyong lahat. So, hindi ko na po kayo isa-isahin para mahaba yung listahan natin.